Good morning, mga idol. Welcome to my vlog. Dito tayo sa bukid ngayon. Ayan, nagpapakain sa ating mga alagang mga manok at pato. Ang lalaki na talaga sa mga pato natin. Mga 3 months na to siya. Ayan. Mga by March, umpisa na itong mag-itlog na naman tong mga babaeng nire. Yan. Dito ay mga pato at saka manok, kulay puti at saka itim yung mga alaga natin mga manok. At saka yung mga pato natin, halos magkapares lang ang kulay. Yung decal brown natin at saka ba Rhode Island ay nasa baba sa kubo natin, hindi natin pinalabas. Ayan mga idol, good morning, good morning mga idol. Yan naman yung bagong pugad kahapon na ano, na pato o itik. Kahapon yan nilabas. Uy, may ibon. Ayun, lumilipad. Ayun. At yung mga sisiw natin mga idol, oh. Ayan. Malapit na yan mailabas natin dito sa lupa. Makatikim na sila ng o makaapak na sila sa lupa ngayong mga ilang linggo na lang kasi yung galing sa incubator, maibaba natin yan mga ano, next week kasi 6 na araw na lang mapipisa na yung nasa loob ng incubator natin eh. Ang dami pa naman. Diyan naman natin papailawan. Ayan yung mga pato natin, oh. Yung iba kumakain, yung iba eh nasa ano, tubigan. Ayan. Sama-sama na yung mga pato at saka manok natin dito. May ano tayo, may naglilimlim tayo mga next week eh mapipisa na naman yon. Tsaka may naglilimlim naman dito banda sa ilalim. Yung dating initlogan, napipisaan sa nanay ng mga itik natin. At dito naman sa isang kulungan na yan, paitlogan na yan, nandyan may bagong itlog na rin ng pato.
Ito lang ang ginagawa natin dito araw-araw, mga idol. Galing tayo sa trabaho o galing tayo sa duty. Diretso agad dito sa bukid. Pagkatapos nating mapakain sila, eh, tayo naman eh magpapahinga doon sa bahay kasi wala tayong tulog. Kailangan natin magpapahinga. Tapos mamayang tanghali, trabaho na naman tayo dito sa bukid. Magdidilif tayo sa mga dahon ng saging, yung mga kulay dilaw at saka tuyong dahon ng saging. Ayan. Okay, maraming salamat, mga idol. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mga idol, sa ating munting bahay. Maraming salamat po.